Yun, dali pong.
Dali. Sabitan, dali na naman. Ano, pait.
Ah.
Bilis naman ang pait.
Oh, bayok-bayok ah.
Bayok din guys sa'yo.
Oh, layo nang narating ah.
Oh?
Abo, dalawa.
Oh, abo, <laughs> gabayok din ay.
Dalawa-dalawa, ayun oh. Kita na eh. Ayun oh, dalawang puti. Abo, kalaki. <laughs> Ayos eh.
Yan, mag-harvest na si Pongloy.
Oh, <laughs> mag-harvest na rin.
Ah, sayaw.
Abo, dado.
Abo!
Di dati mo yung kawil dito.
Ako, lubyo.
<laughs> Lupyok ay.
Hawakan mo lang yung nylon ah, baka mabali ah. Ah, ayos eh.
Ay, oh,
Yan, sige.
Harvest pong. Pong, harvest pong.
Pronto mo ya. Harvest mo. Harvest tayo, harvest. Ya.
Oh.
Bilangin mo, Bong. Apat.
Oh, dalawa pa dito sa styro, no?
Oh, matindi.
Dalawa pa. Nakaupo pa yan.
Nakaupo pa oh. Parang sa bahay lang oh.
Ako na. Hindi na ako makakalabas ng kawil. Ako. Ako naman tagatanggal.
Ayan, oh.
Malaki din ah. Ilan na pong?
20. 2. 3. 20.
Dito tayo, Bong.
Oh, 20 na to.
Harvest tayo dito, guys.
Haba din kain dyan.
Tuan.
Ang dami, isang timba pala yan eh.
Okay. Oh.
Isang timba pala laman ng pong.
Singkuntahan to. Timba. Oh, ilang kilo ka ito?
<laughs>
Oh, laki nga oh.
Kaya, dilawan ah.
Ganda, quality.
Mm-hmm.
May ilab-ilab nung isa, no?
Ilan pong? Ilang piraso?
Ta.
Pakyawin ni Ponglo yan. Bago na ah.
Saglit lang yan. Saglit lang kinawil. Abo, umuli pa.
Last one.
Umuli pa si Tyron.
Anak. Para may balikan tayo.
Kagulo kay kayo dyan.
Sarap ka pa eh.
<laughs>
Yung tatlong buwan ko na Yan, huli ni Tyron.
Ako na dalawang ulit. Tagal na.
Dami.
Ah, wala sinabi pala ba naman?
Oo. May-ari ng palisdaan, mga karabas.
Wala na.
Wala na, ubos na. Libre na to, no? Libre na to? Libre na, maliit man eh. Libre. Oo. <laughs> Oh, libre na daw mga karabas. Oo, kasi maliliit naman daw eh. Thank you, pre ah.
Oh, thank you pre. Bait mo talaga. Yeah pre, thank you, thank you. Libre ha. Tawa siya. Hindi ka sagot ka, tawa lang.
Mahal ang pet. Mahal ang pet.
Okay. Paano na pong?
Pakilo natin po.
Timbangan na po ha. Kilohin mga Je.
Ma'am, tingnan mo ma'am.
Uy, kalahati.
Kalahati kilo ma'am, okay na. <laughs>
Ay, yung kabila, kabila.
Tyron, gusto mo Tyron. Okay, Tyron.
Uy, isang kilo. <laughs> 6.
Ay. 6 kilo.
6 kilos sa kalahati.
6.
Sabay pinakwas mo dyan. Sabay pinakwas mo.
Ayaw mo.
Daing.
Ako, maaga nakakalis sa kwarto.
8.
Ha?
Maaga ako nakahiwalay sa kwarto.
8 kasama tong ano. Di wala ito.
Bakit?
Hindi ba naman
8 saka 6.
Oh? Kailan?
Ha?
Tara.
Okay, okay.
Tara, thank you kuya.
Thank you. Shout out mo na.
Thank you.
Yung mga kamag-anak
Maibating ka kuya.
Sa mga puging harabas.
niya ang nakaraan.
<laughs>
Yung mga taga Bulacan dito, nanonood pala eh.
Ah.
Nanonood yung mga taga Bulacan.
Oo.
Mm.
Nagulat sila, dito ako. Uy, grabe na.
<laughs>
Nanonood pala yun eh. Yung mga taga Bulacan, shout out po.
Kita yan yung ambo doon.
Lutuan time.
Ambo, buhay gala, umuwi ka na. <laughs>
<laughs>
Mama J.
16 daw ang ano nila eh.
610.
Shout out ka daw.
Shout out, ma'am.
O dali, taga mahilig manood yan, hindi makita mo.
Oo, baka may babatiin ka, ma'am.
Makita na mga taga ano to.
<laughs>
Mahilig.
Andrea, kita Andrea niya, no?
Yan.
Oo.
Ay, talagang pinakita pa yung <laughs> Please, ano nga, share and subscribe. Ah, di ba?
<laughs>
<laughs> Uy, panood ko naman kayo, ha?
Panood si ma'am lagi yan.
Let's go.
Tara.
Hindi na po kami, ma'am. Thank you.
Okay, ingat kayo.
Okay, ma'am.
Kami. Salamat din.
Ikaw, Gan, i-shoutout mo yung Baby Loves mo.
<laughs> Ayun.
Shout out dyan, Baby Loves ko. Ah!
<laughs>
Ma'am!
Yan mga karabas yung may-ari na, yan yung may-ari ng dala ko na sobrang palpak ba?
Iba, tayo. Kaya thank you.
Yung una.
<laughs> Pinalaan mo.
Kaya binaba ko na ngayon, ayos na, ayos na ngayon.
Pinalaan pa eh.
Kapo naman, yung pag ganun ko tong, mali ang pagbuhol ko. Laglagan na naman!
Pero pag hindi mo natatali mo yan, oh.
Oo, ay, nilak ko na ngayon.
Tara.
Harabas. Ito na yung ating kinilo doon. Ito na yung ating binili.
Ayos ah.
Ilang ano ba ito po? Ang ilang putahe?
Lima.
Tuloy natin eh.
Ihaw tsaka
Ihaw tapos wala natin ang malalaki.
ha? Ito yung mga malaki, no? Tapos
Paksiw na lang siguro natin ito bago gataan siguro.
paksiw.
Paksi na may gata.
Oh.
Bago yun ah.
Oh, tataba.
Pang ano to pang ihaw to?
Hindi, yun kay Rabas ang pang
Ayun, pang inihaw. Ito pang siw na may gata.
Paksiw natin ang gata yan ah.
Dalawang putahe.
Mga karabas, merong kinukwento si Tatang dito. Pakwento niya daw sa ating mga karabas. Tatang, ano yun?
Ano, buhay-buhay na walang
Buhay, mga buhay-buhay na walang kawawaan daw.
buhay-buhay na walang buhay-buhay.
Ay, nakaw, hirap ang buhay. Mga karabas, prepare natin yung ingredients si Pongloy. Habang abala si Pongloy ay tulungan na natin.
Napunta yan.
Nagbili ng, ewan, gata-ata.
Na ibang recipe daw gagawin niya.
Para tayo ay makakain na agad.
Nag-recipe ng
Siya magluluto ngayon.
tilapia, pag ginataan tilapia. Ang tilapia, taba.
Kaya lang natin yung sibuyas, bawang, luya. Dito ako magkain ta?
May ihaw pa si ano, si Bunso.
Araw.
Mag-iihaw pa. Ayun.
Dito na ako magkain din eh.
Piniprepare niya na yung mga iihawin niya.
Lagyan natin itong ating mga ano, pailalim natin.
Ano?
Sibuyas, luya. Yan, lagyan natin yan. Tapos natin.
Ay, para palang pinangat na ginataan.
Bago lagyan natin itong ating ano, bawang.
<laughs> Pinangat na ginataan pa.
Nag-side comment tong dito.
Nasa ilalim ang ingredient eh. Yan ang mga pangat eh. Sampalok.
Lagyan natin itong isda.
Specialty na ni Ponglo yan eh.
Nako, eh, sampalok bata.
Okay, ang lasa nito.
Sarap yan.
Ibuhusan natin ang krudo.
Sinigang lang ginaluto mo. Galuto ka na pala ng ganyan ngayon.
Level up na.
<laughs> Sundan lang.
Yun oh. Ganda ng pagkakasalansan ha. Sunod na ilalagay ay...
Lagay na natin itong ating paminta.
Pong, baka may stepper yan pong ha.
Wala, tinanggal ko na to.
Ayun oh. May nakadikit oh.
Ayun o, yan, laglag niya yan. Oh, wala o.
Diyan.
Kung yung natirang tilapia, iuwi mo na lang. Bayad mo naman yun. Minus mo na lang na.
Minus ko na lang yun.
Ay, ulam-ulam ka.
Lagyan natin ito lahat.
Love din namin talaga si Pong.
Pang, ano yan.
Yan o. Lagyan na rin natin itong ating
Bagay sa
Sili.
sili.
mga kasama sa bahay, isda.
Lagyan natin suka.
Pangat.
Lagyan naman dalawang boling suka.
Tapos may ano,
Asin pa.
Lagyan natin konting asin.
Ayun, ayun, sa likod.
Lagyan natin konting asin.
Yun.
isang boteng <laughs>
Pangsa.
Bukas na.
Yan, expert.
Tama yan. Ano yan?
Sayang, pangat na yun eh. Tawag dyan eh. Kung isang palok pa.
Salang na natin. <laughs> Pag kumulo na yan mga karabas na ano, bago natin lagay ang gata.
Sinalang tuloy agad ni Pamay. <laughs>
Salang na natin.
Ang malay mo yung gano'n. Anong luto yung Pinoy?
Iyan na. Ayun.
Sarap yan, Tang.
Mga harabas, iyaw na natin itong fresh tilapia.
Ayun.
Grabe lakas ng apoy. Yun ito yung uling.
Saglit lang luto yan.
Okay.
Ayun.
Hindi ako panood ko yung gabi, ayaw niyo.
Baka natin paypay ah.
Purong gata yan. Grabe purong gata ito. Huwag na natin lahat, masyado marami.
Ayan. Tayo. Mga ano niya,
So, pag kumulo yan, timpla na natin.
Ayun. Ayos na.
Apoy.
Tagal mag-apoy talaga guys. Namamatay talaga ang uling.
Hindi, ginatapak sa'yo.
Mm-hmm. 2 in 1 po nga.
Ang daming mga duyat ng sila.
Yun.
Nilagyan ng sopa.
Sarap mga karabas. Dito lang yan sa Mindoro.
Dalawang putahe sa isang ulam.
Oo, gataang paksiw.
Ginataan at pinaksiw.
Ginatapak sa'yo eh.
Sarap.
Recipe ni Papa K.
Wala ka magmagawa dyan.
Natin.
Ulam. Ginatapak sa'yo.
Uy, ginalo ko talaga sinatang ko.
Ba,
Woo!
Woo!
Sarap!
Sarap.
Hindi mahuli ang lasa po nga.
Sarap!
eh.
Gata ba naman?
Kumulo, okay na.
Dami ulo.
Mga harabas, okay na to. Fresh naman to eh.
Hindi bibili ng lima?
Mm-hmm. Yun.
Gadaing ni Pedro ano.
Makalapit ko sa ano, sa ugaw, makawin ko doon.
Yun. Yun.
Ito medyo hindi pa mga karabas. Kunting tentang to.
Mm-hmm.
Yeah.
Ah. Salang again.
Yeah.
Natin.
Sige.
Huwag raw ahangan, kain daw siya dito eh.
Uy, di daw wala na sili.
Meron.
Ay, luto mo ba?
Ano yan?
Yun.
Uy, tignan.
Ayos ba? Banat eh.
Mga karabas, ano pa?
Halo eh.
Ano pa?
Ganda ng pagkaluto eh. Juicy.
Okay na to mga karabas oh. Fresh naman yan. Ito hindi pa gano.
Ayan, okay na yan. Yan.
Ah!
Yun eh.
Ito konting-konti na lang to mga karabas. Yan, konting darang pa. Medyo ano pa eh.
Medyo may konting putita.
Woo! Mukbang tilapia.
Tilapia. Yeah.
Yun, kain po tayo mga karabas.
Kain tayo!
Tayo mga karabas, hoy.
Ito na yung ating huling tilapia.
Ayan na mga kaharabas.
Ito ang iyo.
Ay bo.
Anong luto to, Tang?
Kain po, ang ulam natin ay bagong huling tilapia.
Hindi, yung sinasabi mo kaya.
Ha?
Anong putahe tang pangalan?
Ang bagong putahe ni Pong.
Ang tawag?
Ginataang paksiw. <laughs> Ginataang paksiw, guys. Baka subukan nyo, masarap.
Oh, pusa na ito na.
Uy! Pong, bumalik na ang Dragon Hat ah!
Uy!
Oh, itim.
Uy!
<laughs>
<laughs> Bago oh!
Ay, oo nga, no.
Ganda!
Napansin ko agad eh.
Saan nakabili po?
Yung palang bagay.
Sarap.
Nanibago ako eh.
Di ba bili ko ng ganyan po nga.
Sarap naman tang ah. Ito, tikman mo tang.
Sarap nga. Kaya nga, medyo may ano yun eh, po, masarap eh.
Yummy!
Pero bakit?
Kung manok pagid man yan. Ano?
Wala pala.
Sa Bulacan dati, pag bibili ka doon, ano na eh. Tuturo mo buhay, tapos sila magluluto.
Ihawin na.
Sila mag-iihaw. Tapos may sausawan ka na rin. Kanya-kanyang promo doon. Pag wala kang promo na gano'n. Sa daming nagatinda na yan.
Kita mo sa mga kantuhan.
Hindi yaw nun eh, hindi yaw.
May tindahan doon. Yung buhay pa yon. May ano rin yun eh. Oxygen din yun eh.
Libre ihaw.
Pag nagbili ka, gusto mo kakaliskisan lang.
Tapos, pag libre ihaw, tapos, eh, di na gano'n na. Libre ihaw. Lahat na, nagayahan. Nag-promo naman yung isa. With sausawa na yung kanila. Gaya ka rin. Hindi ka pa pinili ka gaya.
Lipat sa kabila yung ano mo. Suki mo na.
Doon may libre doon ng ano eh. Sampalok doon ng ano eh. Laga na sampalok.
Paborito ni Daddy dito. Tilapia. That's not.
Maraming gantuhan sa ano eh. Takte. Saka sa Baliwag no.
Sa Bustos, mga hituan doon.
Bustos.
Hituan, tilapia.
Rafael din, dami din. Yung kapit lupa namin doon eh. Yung kinukwento ni Kuya Maddox, ganun kalalaki.
Wala pa hito, no?
Ganun kalalaking hito.
Giant hito.
Makakaano tayo ng giant hito niya.
Sabi nga ni Tito Cesar eh. Naku po! Nawala eh kayo hito eh. Ah, ano sa dam.
Pinagateka sa paa yung isa eh. Mukuntik na nabutol ang paa eh. Lentek ang laki, laki ng kalabaw.
Nagkakatakot pala dito na yun.
Yun ang hito.
Nakalabaw.
Pero yung kwento nung kinuwentuhan ni Tito na yon, laki lang ng ano yon, ng pusa. Tapos yung kinuwento niya na yon, ang laki ng aso.
Mm.
Na nakailang salin-salin na yon. Aba, pagdating kay Tito Cesar, kalabaw na. Pag yung kinuwentuhan ni Tito Cesar na ang kalabaw na yon, alipante na yon.
Nakalipante na.
Pero ako nakita ko doon, ano eh. Pista sa Ibagan.
Mm.
Eh, nagregalo kay siya ng ano, hito.
Mm.
Yung batyang malaki.
Mm.
Tatlong ikot na gano'n, oh. Ang laki ng hito.
Oh, laki.
Hindi nila niluto nung pista na yun eh.
Eh, ilang ikot to?
Talagang tinignan-tingnan muna nila. Tatlong ikot.
Ikot tayo. Eh, kinuwento mo kay Pongloy. Pagkwento niya sa buhangin, 6 na ikot. Eka, sabi ni Tatang Harabas. Eh, ikwento naman taga buhangin dun sa taga baryo.
Walo.
8 ikot.
Kala ko ahas nung nakita mo, uy, may ahas man dyan sa batya. Hito yan. <laughs> May hito parang ganitong kalaki. Ay, laon na siguro tayo.
Eh, yung sinasabi ni Boknyor eh, kapatid niya eh. Ni Pongloy eh. Eh, nakainom sila ni Elias. Hito daw eh, nakita nila yung buntot eh. Naglakad sila maghapon, di pa nakikita ulo eh.
Aba, hindi. Hindi yun.
Yun ang hito daw.
<laughs>
Tindi.
Tinding kwento ni Boknyor.
Ba, may tama na sa ulo yun. <laughs>
Binigyan ni Pongloy ng bigas eh. Nung umani, pinalit ng gin eh. <laughs> Mas importante eh ka gin eh.
May tama na sa ulo. May tama na sa ulo. Tama na sa ulo ng kwento, di na makita ulo. <laughs> Baka <laughs> lalagpas na kay ulo niyo alam.
Baka nga nakapakan yung ulo, bumao na yung ulo. <laughs>
Lalagpas na lang mo. Hindi nila makita.
Ay pinatunayan naman ni Kuya Elias eh. Talagang totoo daw eh. Kahit di ka magpustahan pa tayo eh.
Hindi. Matindi namin sa... Hindi pwede sa lolo ko yan.
Minsan
<laughs>
nga eh, minsan nagdaan ako doon. Nagiinuman sila. Talaman, tumagay kay ka. O, di tumagay ako. Kumuha ko ng isang bilog at iniwan ko. Ang pulutan nila, nilagang bato eh. <laughs> <laughs> Ay may lumot.
May sabaw na lang, higop. Higop na lang sabaw.
Aba, lasang shell.
Sarap.
Sarap.
Higop na lang sabaw ah.
Higop lang sabaw. Nilagyan ng ano?
Betsin.
Ng talbos. Sarap ah, hindi maubos-ubos ang pulutan ah.
Go pa, Dad.
Wala. Dalawa pa eh.
Kain tayo.
Yeah, dalawa pa ako. <laughs> Kalinya pa.
Kapong.
Bato.
Pa, meron pa?
Bato na may lumot. Maganda pala yon.
Baka
Lagain.
sunod na inuman, ininit pa yung bato na yan.
Tagal, tagal ano yun, tagal ubusin yun.
Nilagyan nila ng sabaw.
Hindi, yung pang-apat na, hindi, yung pang-apat na init.
Hindi, ininit.
Sabi ni Elias, wala nang lasa eh. Tinapon na. <laughs> Ginawa panghilod. <laughs> Ganito talaga mga harabas ito pag tagkiriwi. Eh, kami nga ni Papa P. Pati yung tawag dito? Pati yung nanahimik na ugat ng saging eh.
Gat saging.
Kinain namin eh.
Saha nga eh. Pulutan pa na.
Iniisip ko kung ano ang aking kinain, ba't ako'y nagpapakasakit ng ganito? Yun pala, yun nga. Yun na. Yung dagta pala nun eh. Rumespak yun ang umagahan eh. Halos hindi ako makalakad eh. <laughs> Hanggang ngayon, di adamdam ko pa eh. Natin ulitin niyo po.
Malakad nakatutok sa puwit ha.
<laughs>
<laughs>
Iniisip ko, ano ba kinain ko?
Nakatutok sa puwit na naman.
Pango.
Yun pala. Yun na yun pala. Yun na ang salarin.
Kaya mo yan, Pang. Baw sa kanin, tira ka isda.
Dami gusto. Pong.
Ay, pakain mo sa pusa.
Huwag na yan. Pong eh.
Aming, aming.
Ito, ano?
Yeah, oh.
Ito mo niya daw, sarap eh.
Muto mo na, Pong.
Oo.
Yan.
Yeah, yeah.
Kunti na lang ang loyal sa mundo. Tapos sinayang mo pa ako.
Abo.
Ba?
Aw.
Ito lang yun.
Hindi ko napansin yung wig mo. Kala ko luto talaga.
Nakita ko kagad kanina eh, pagtingin ko sa camera eh.
Ba't yun naman sinayang si Papa P? Loyal pa naman yan. Ni hindi nga nag-PPM yan sa taga mo, sa ano eh.
Isa na nga lang si Pong
Taga saan ngayon?
Taga saan yung pa?
na luya.
Mongkok, ano yun? Malayo?
Macau.
Nakaw. Shout out kay Cheche.
Nakasawa na ako. Medyo masakit pa rin ang aking mga kasingawan.
Nung nagka-tuntun-tuntunan eh, magka-eskwela pa pala eh. Okay, bye.
Oh, sarap.
Shout out, shout out. Shout out sa mga taga Bulacan dyan. Galvez ng Guansing Family. <laughs> Kumusta na kayo? Kami rito, ito, patala-tilapia lang.
Kain na ron.
Tilapia, tilapia lang to, no? Sarap talaga yun.
Solid po.
Busog ang aso.
Inisip-isip ko eh. Yung naisip ko eh. Yung pala yun eh. Kaya pala, ang tindi-tindi ng tama eh.
Sagad ang buta.
Sagad hanggang buto. Talagang pinahirapan ako ng gusto. Ayaw mo na ron?
Yun, thank you po. Uy, salamat.
Ayaw mo na?
Busog.
Ay.